Mare! Ay, tulog pa si Mare. Mare! Mare!
Uy, pare, ikaw pala yan.
Ay, Mare! Sosoli ko sana itlog na hiniram ko kahapon.
Ganun ba? Paano ka nakapasok, pare?
Oo?
Isinara ko yung pinto ah.
Ay, Mare eh. Katok ako ng katok, walang sumasagot, Mare eh. Hindi nakalock yung pinto nyo. Kaya dumiretso na ako dito. Eh, naghahanap ako ng tao eh, wala. Kaya dumiretso na ako dito sa kwarto nyo.
Ay, ganun ba eh? Nilagay mo na lang sana sa kusina, pare.
Ay, Mare, eh, lalagay ko sana sa kusina. Kaso wala akong mapagbibilin, Mare. Kaya dumiretso na ako, Mare, dito. Siya nga pala, Mare. Nakasalubong ko si pare kanina. Saan ba siya pupunta?
Ah, yun ba? Pumasok sa trabaho eh.
Ay, ganun ba, Mare?
So nice.
Eh, Mare, eh, katunayan, Mare, maaga akong gumising para lamang bumili ng itlog na to, Mare. Eh, hindi ako nakakatulog kasi ayokong may utang, Mare. Kaya ito, dinala ko na kagad yung itlog, Mare.
O sige pare, pakilagay na lang dyan at ako'y antok na antok talaga. Pwede ako kagabi.
O sige, Mare, at dinagdagan ko nga pala, Mare, ng itlog na pula ha, para may tubo, para in case na manghiram uli ako ng itlog, eh, makakahiram uli ako, Mare. Papatong ko muna, Mare, dito ha.
Sige pare, salamat.
Eh, Mare, gawa ng napuyat ako, Mare, napagkaaga akong bumili ng itlog, Mare, eh.
Hindi totoo yan.
Parang inaantok-antok ako, Mare, eh.
Bola lang yan.
Pwede ba akong mahiga muna, Mare, dito?
Sige pare, ikaw bahala. Mukhang sinasadya mo yata.
Hindi, Mare, eh. Talagang ayokong may utang talaga, Mare. Gawa ng maaga talaga akong nagising. Pagka hindi kumpleto tulog ko, Mare. Eh, ayoko talagang nagkakautang, Mare. Kaya maaga akong dinala itlog dito, Mare. Ah, siya nga pala, Mare. Anong oras ba uwi ni pare?
Baka mamaya pang gabi yun, malayo yung pupuntahan nila ngayon eh.
Ay, ganun ba, Mare? Tamang-tama, Mare, ah. Mukhang hindi kaya yata amoy Efficascent, Mare, ngayon, ah. Ah,
Oo nga pare, yung pare mo eh maaga natulog. Kasi maaga sila ngayon eh.
ganun ba? Ganun ba, Mare?
Hindi na ako namasahe kagabi.
Eh, ay, hindi ka namasahe kagabi, Mare? Masakit ba yung katawan mo, Mare?
No, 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 no.
Ha?
Oo pare, pagka yata talagang may edad na hindi na nawawala ng sakit ng katawan.
Ay, ganun ba, Mare? De, hindi ka na nalalambing ni pare tuwing gabi. Ha?
Ay nako pare, sikreto lang. Mukhang ganun na nga.
Ganun ba, Mare? Eh, mukhang si pare eh, mukhang aligaga lagi sa trabaho, Mare. Mukhang wala nang time sa'yo, Mare, ah. Ha, Mare?
Oo pare, hindi ala nang ginawa kundi trabaho, trabaho.
Ganun.
Uuwi lang yata rito sa bahay para matulog.
Ay, ganun ba, Mare? Hindi ka man lang ba nilalabing-labing, Mare?
O kaya eh, minamasa-masahe man lang, mare.
Ay nako pare, ala. At yung pare mo eh, laging busy.
Hindi ka na kasi amoy Efficascent, mare, kaya naninibago na ako, mare. Dati-dati, minamasahe ka ng pare. Ngayon, hindi na yata. Masakit na masakit ba, mare, katawan mo, mare? Saan bang parte, mare, masakit na katawan mo, mare?
Nako pare, yung likod ko, laging masakit.
Ah, likod, mare. Eh, meron ka bang ano dyan, mare? Meron ka bang pampadulas dyan, mare? O kaya langis?
Oo pare, meron din lang eh. Sa cabinet ko yata na ilagay.
Sa cabinet, mare. Eh, gusto mo, mare, eh. Ako na lang magmamasahe sa'yo.
Huwag mong subukan.
Sige pare, ayun, ayun yung langis.
Masisira ang buhay mo.
Kukunin ko yung langis, mare, ha? Mamasahin kita, ha?
Lagay mo na lang.
O, sige, mare.
At yung likod ko talaga hindi ko na matiis.
Ganun ba, mare? Kaso, mare, eh, matagal ako magmamasahe, mare.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mas okay yung pare, diinan mo para masarap.
Huwag mong
Pagka nagmamasahe ako, mare, simula ulo hanggang paa, mare. Kaya matagal, mare. Lahat ng kasulok-sulukan, mare, mamasahihin natin, tatanggalin natin ng lamig yan para pumresko yung katawan mo, mare.
Marunong ka pala pare, ano?
Hindi totoo yan.
Sige nga nang masubukan.
Bola lang yan.
Oo, mare, marunong ako, mare. O sige, mare, nasan ba yung langis uli? Kukunin ko.
Andyan sa cabinet, pakitignan mo na lang kung saan mo nailagay.
O sige, mare, kunin ko muna. Kunin ko muna yung langis dito, ha.
Sana all.
O, ito na, mare, langis. Naku, mukhang bagong-bago pa yung langis na ito, mare. Mukhang hindi pa nagagamit, eh.
Oo nga pare.
Sige, mare, dumapa ka muna, mare. Umayos ka na higa mo, mare. At ihilutin na ito, mare. Saan mo ba gusto una? Sa ulo? O sa paa? O sa gitna na agad?
Sa likod pare, nako, sobrang sakit.
Sa likod, mare? O sige, mare, mamasahin na kita, ha?
Uy, uy, sana all.
Patayan natin ilaw, mare.
Teka lang pare, may bayad ba yan?
Ay, walang bayad to, mare.
Ang alam ko kasi eh, mahal yung pamasahe eh.
Eh, wala, mare. Libre lang to, mare. Matagal lang talaga ako magmamasahe, mare, ha?
Napagkainam.
Oo, mare. Unahin ko pa muna, mare, yung likod.
Oo pare.
Huwag mong subukan.
Mare,
Masisira ang buhay mo.
atin, mare, to. Konti.
Uy, uy, sana all.
Mga anong oras ba uwi ni pare, mare? Ha?
Ala, gabi pa yon.
Eh, tama-tama, mare. Mga mamaya na ako umuwi. Pagkatapos ng masahe na ito, eh. Eh, matutulog muna ako, anak.
Sige pare, ikaw bahala.
Mare, mukhang ang tigas talaga ng likod mo, mare, ah. Mukhang hindi kami namasahe talaga ni pare, ah.
Ala, busy.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Mare, patayin na kaya natin ilaw. Ha?
Ikaw bahala pare.
Hindi ako nakapagmasahe ng may ilaw, mare. Masyado maliwanag, eh.
At nang makatulog ako habang minamasahe mo ako.
No, sige, mare, patayin muna natin ilaw, ah.